Simula noon hanggang ngayon, lahat ng bumangga sa akin namatay. Pero ito, pinadali niya yung trabaho ko. Kusa na lang siya mamamatay.
Wala na ito, hindi na ito makakaligtas. Buti walang CCTV dito. Wala makakita sa atin.
Ang galing mo talaga, Dado. Ang galing mo pumili ng lugar. Saktong-sakto sa pagkakamatay mo.
Wala kang konsensya.
Wala talaga. Kaya sorry na lang.
Kailangan natin umalis, baka may dumating.
Pampasira ka talaga ng moment. Saka na nga yan.
Tara na. Please, Princess.
Ang galing natin dun, Arnold. Malinis ang gawa natin. Safe na ulit ang sikreto ko.
At least mabubuhay si Dado. Tulad na nangyari kay Leilani.
At paano na naman mangyayari yun? Mahina na yung katawan niya. Ano siya, pusa? Siya mambuhay? Tigok na yun, sure ako.
Si tatay po. Oh, Princess! At maaga ka.
Si tatay po ba nandito?
Ang tatay mo bakit? May nangyari sa kanya?
Po? Kaya ko nga po siya hinahanap eh. Hindi ko rin po alam.
Ah, parang wala dito yung tatay mo.
Nasaan po siya?
Umalis si kanina.
Saan po nagpunta?
Ayun lang. Hindi ko alam. Di naman nagpasabi. Bakit? Bakit ba?
Nag-aalala po kasi ako eh. Parang kinukutoban po ako.
Ganon?
Ah, tita, yung cellphone ko po ba nakita niyo? Parang naiwan ko po kasi dito.
Malay ko. Tingnan-tingnan mo na lang. Baka nandyan lang yan. Hanapin mo na lang.
Ba't wala dito si tatay? Saan siya nagpunta?